Yan dun sa, sa pinapanood ko.
Tama ka, Tita Mike.
Baka sa barangay ba, barangay kayo.
Ano ka na to ba?
Ha? Hindi.
Kumanta. Igiling-giling.
Hindi, hindi.
Ah, pakita nyo kasi tuwad niyo yung mga twerk niya.
Sabi.
Dali! Number one! Yung kanina, princess, yung gano'n. Ah! Oh, ikaw, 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 puro buto ka kasi.
Ganon, Dave!
Tumayo ka dyan.
Sabi, sabi ni Kuya, sabi ni Kuya.
Dali, tatalunin ko kayo!
Sabi niya dyan, sabi niya dyan.
Oh, Diyos ko.
Ano daw ginawa?
Ay, yan, di ko nila.
ikaw nga, JM, ikaw naman, ikaw pa.
Ay, uy.
Bakit?
Gaya, ginagaya niya si Lolo Boy, sumayaw.
Eh, kaya tulad kay Lolo Boy mo yung sabi sa'yo na yun, ah.
Oo, oh, sige, pakita mo. Sabi mo.
O baka.
Mabali naman buto mo.
Ay, eh, eh, hindi Tito Mike, hindi Tito Mike. Oh, talo ko si Tito Mike niyo, hindi gumagalaw.
Ah.
Ay.
Uy, hindi ka pa bibili ng ano ah, ng ano mo ah.
Tuloy!
Ano?
Gamot mo ah.
Hulog pa.
Ito nga, mamaya. Teka lang, nagbebenta pa ako. Ito, ano pa ito ulit? Ilad ko na.
Diba, isama ako bukas sa, sa ano, sa barangay.
Hmm.
Dumapagupit daw sila, Konsi.
Magpapagupit ako.
Si JM daw.
O sige.
Dora.
Hmm.
Door.
Sabihin, saan na naman? Ayaw.
Samahan mo sila, si JM to, tsaka si Leklek.
Ayaw ko kasi, ito ay ayaw ko magpahaba buhok eh.
Alas 9 yun eh, alas 9. May ticket ba yun? Wala.
Yung ko lang tita, ah, tatanong ko.
Gusto ko Dora.
Eh, ano mo na yung mga pamangkin mo, tsaka si JM, si JM daw papagupit bukas din ulit.
Mamay, babugbugin kami dun.
Hindi.
Ano?
Ito bubugbugin.
Bakit nga pala nung isang araw nag-rumble dyan? Alam niyo ba yun? Nung isang gabi?
Ano yun?
Ano nangyari?
Kagabi lang yun, kagabi lang.
Kagabi lang, ano nangyari?
Bakit daw? Ano ba yun?
Bangkal versus Northville.
Sinusugod kami?
Hindi.
Nagdalawa kami lakal doon.
Ikaw, magandal ka, hindi ka tinatanong.
Huwag kayo, oo, huwag kayo
Isa-isa lang, hindi ko maintindihan kung ano nangyari.
Si
nakikipag-away, mahirap
Ano
ano daw
yun.
nangyari?
kasama eh, si Kel eh.
Magpapasug.
Huwag kayo ah.
Bubugbugin kami ni Kyle. Ay, nasinugod na naman nila, ano, tiga bangkal.
Dito, Jet.
Oo, wag, wag yun, masama yun.
Bakit? Kami, hindi na namin sinugod eh.
Tropang bangkal yun, di ba yung nakakaaway na JM noon?
Kasi mag, maano lang kayo dun, di na.
Kaya hindi na namin sinugod ang bangkal, andun ng barangay.
Bumalik kayo. Ito yun, sila, ano, bangkal yun.
Oo, masama yung makipag-away, hindi dapat makipag-away.
Yung mga taga Northville, sinugod na yung bangkal talaga.
Mahirap yun.
Gagulo dyan.
Hinaalangan kami. Mga taga, taga ano, hindi taga Nightville.
Kasi, bangkal. Si Kel daw sumama eh.
Ako, papagupit ako, Dora.
Wala.
Sabi dito, de, bugbugin mo na lang kahit mga hindi taga dito ay nabinugbog ang ninengi ah.
Huwag, masama. Oo nga, masama yun.
Oh, ito, nag-usap tayo na
Pag
Oo, hindi
maayos ha.
nagbubugbog, pag
dapat.
Sino-sino
binugbog naman.
Oo.
magpapagupit sa inyo bukas?
Hindi.
Ikaw, JM.
Ha?
Ikaw, Jay, papagupit ka?
Papagupit. Oh, tapos ito daw, si John Dave, si Leklek, tsaka to.
Hmm, hanap lang.
Di apat na ticket niya kung may ticket.
Hmm.
Oh, kung bata.
Ako dyan. Ako, tita. Dito ako. Dora.
Oh, lima nga, apat nga kayo, si Leklek, ikaw, yun, oh.
Ayaw.
Tuko ka?
Ay, si Chokoy pa pala. Ay, bakla yun, hindi nagpapagupit si Chokoy.
Sabi ko, tuko si John Dave.
Ha?
Tuko si John.
Eh, ito pa ang kakainin mo.
Oh, y-
Anong magbabay ka?
eh, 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 sino sa'yo?